Hello guys, magandang hapon sa inyo lahat and welcome back to my channel. So, springtime na sa Japan and now, pakita ko sa inyo kung ano na ang mga itsura ng halaman ko ngayon. So, tulad na nasabi ko, nagpalit ako ng ibang halaman. Kasi yung ibang halaman ko dito or fruit trees ko sa harapan, medyo hindi na gusto niya yung pagkakalagay ko ng compost. Pero, umpisa muna natin dito sa may jujube. So, ayan po. Kung makikita nyo, naglalabasan na po ng mga dahon. So, mas mataas na po sa akin yung jujube ko, pero uh, yung tatlong sanga niya, ito, yun, tsaka yun, baka paugatan ko para yung dalawa lang na malaki ang dadiretso. Tapos yung sa may taas na dalawa din, baka paugatan ko para ikat natin tapos mag-spread out siya. So, nandito naman yung pear. Pear ko na hugis sayote. Again, yung kinkan natin. And yung kinkan ko, marami actually bunga yan. Pero, makikita niyo po, ayan, tinanggal ko po lahat. Kasi kung hindi niyo po gagawin yan, uh, hindi mag-green yung dahon nila kasi naagawan ng bunga ng nutrients. So, tinanggal ko lahat para magtalbos din ng panibago. So, ayan yung mga bonsai natin na uh, cherry. Itong cherry ko na nakadirekta sa lupa, medyo, ayan po, alanganin. Yung kalahati niya buhay pa, pero yung kalahati patay na. So, hindi ko alam kung makakasurvive siya. And meron tayong panibago ngayon dito, tinamihan, sorry, tinabihan natin ng kalamansi. And yung prune natin, patay din. Pinalitan ko ng bagong prune. Yung, nakalimutan ko tawag dun. Lemon siya pero stripe yung balat. Kaso ganun din, hindi rin nagustuhan yung pagkakatabo ng compost na doon siya dati sa kabilang dulo. Nilipat ko. Try ko lang kung mabubuhay o hindi. Pero siguro hindi. And nandito po yung karamihan na nakalagay po doon sa loob ng mini greenhouse. Meron ako ditong, ito nga pala yung possible ko na suha. Ayan yung pinapakita ko lagi na binibili ko sa Vietnamese store. Galing Okinawa po yung suha na yan. Remember this, ito yung uh, tinanggal ko dati sa may alocasia. Yung maliit. Ayan na po siya now. Then may mga additional ako. Meron ako sa pagitan dyan.
So yung ubas ko na nandun dati na maliliit lang ang bunga, binunot ko, gagawin din natin bonsai. Andun din yung mga maple natin. Andun yung isang berry, I forgot the name. Yung apricot natin, buhay pa rin. Yung mansanas na ginawang bonsai, yung dalawa yun. Nagbubulaklak na rin. Then meron tayo sa ditong kalamansi ng Okinawa, pero yung makapal po ang balat yan. Hindi katulad sa atin. Meron din tayong bago dito na uh, mulberry. Yan yung bush type na mulberry. Bumili po tayo, gagawin din natin bonsai, papatabay natin ang puno. So yung isang plum natin na marunong kulay, ito po, bago rin po yan dahil namatay din po yung binili natin last year. Dito yung ibang strawberry ko, nilabas ko na. Ito po yung red strawberries na yung hanggang loob po ay kulay pula. Kasi again, mostly yung strawberry, red sa labas, pero yung loob, white. Ito po hanggang loob, red. Tapos, ay, meron tayo dito isang lemon, pinakapaso natin dati. Idinirekta ko na sa lupa. Ito naman po, uh, hindi ko pa nagagawa ito ng video. Uh, nabili ko to last year. Suha din po siya galing Okinawa, pero dito ko na po nabili. Sabi nung nabilihan ko, galing Okinawa daw siya. May bunga po yan. Uh, kasama niya nung binili ko, nalaglag na. So, ito yung plum ko ng last two years. Nakita niyo, napakalago na po. Babawasan pa natin yan after na mamunga. Tapos dito yung mga bagong sibol na sa side na sanga, papaugatan po natin lahat yan para hindi na po tayo bibili. Dahil matamis po itong uh, plum na to. So, ito na lang po yung papadamihin natin. Ito po yung cherry blossom natin. Kung makikita nyo po, nasa may harapan po ng peach tree ko. Okay lang po yan kasi ang purpose natin yan. Kaya ko lang dinirekta dyan kasi wala na ako space dati. Mapaugatan lang po natin ito. Basta buhay siya. Puro papaugatan natin yung mga sanga niyan para makapagparami din tayo ng cherry blossoms. So, okay lang siya dyan. And again, yung peach ko, ayan po, for the first time, nagbulaklak po ng sobrang dami kasi every year tinitrim ko siya. Pero last year, hindi ko siya masyadong ginalaw. So dahil doon, ayan po, nagbulaklak po ng ubod ng dami. So again, ito naman po itong isang hindi ko maintindihan pero again, para siyang Uh, crossbreed ng plum at apricot. Pero hindi ko alam kung malalaki o maliliit ang bunga niya. So, dito po dati nakalagay yung ubas ko na maliliit ang bunga. Makita nyo, meron na po tayo dyan nakalagay na bago. Yan po yung malalaki na. Na dark uh, purple ang kulay. Yung persimmon natin, ayun po, nagdadahon na rin po. Or nagtalbos na. Yung puno ko ng, ano ba to? Yung bay leaves, pinutol ko or binawasan ko kasi sobrang ng lago. So binawasan lang natin. So pasok tayo dito sa loob ng greenhouse. Nandito yung uh, finger lime. Yung lime siya, napahaba, parang sinlaki lang ng daliri. Nilagay ko na po sa paso. And meron na rin po yung mga talbos yan. Yung mga sayote ko naman na binhe. Ayan po, nilagay ko na sa lalagyan para mailipat natin pag uminit na po talaga. Ito po yung ito, lemon guava natin. Remember yung natumbang kong lemon guava sa garden? Ito po, ilagay na natin sa paso. So, ito yung kastanyas. Ayan. Hindi ko pa rin po nilalagay sa lupa kasi iuwi po natin sa Pinas yan. Kaya nandiyan lang yan, hinayaan ko lang. Tsaka itong bay leaves, ayun pa, yung isa iuwi din natin sa Pinas yan. And nandito pa po yung karamihan ng mga halaman ko. Mga fruit trees, bayabas, pero unti-unti ko na po silang ilalabas. Again, yung mangga ko, ang dami na pong bulaklak now. And meron tayong mga bagong bonsais dyan. Kagagawa ko lang po ngayon. Uh, nilipat ko sila, tapos, you know, ilagyan ng wiring. Ito pa. Ang dami kong ginawa ngayong bonsai, kaso, alam niyo naman, limited tayo sa oras. So, kailangan kong mak uh, makarami ng gagawin sa limited time ko. So, imbis na gawa ko ng video siya, ginawa ko na lang po ng ginawa yung mga dapat kong gawin. Hindi ko na po nagawa ng videos, kaya wala akong video ng pag-wiring at repotting ng mga bonsais ko today. Hindi ko alam kung ilan ang ginawa ko, pero ang dami kong nagawa. Sayang nga eh, hindi ganda pa naman ang kinalabasan. Uh, siguro gagawa ko na lang sila ng separate video, ipapakita ko na lang kung ng mga itsura nila. Again, sayang kung nakita nyo sana yung transformation nila mula yung sa original itsura nila hanggang sa na, you know, Na-transform ko silang ganyan. Grabe. Sayang. Yun yung pinagsisisihan ko na hindi ko ginawa ng video. Ang ganda ng kinalabasan talaga. So again, yung mga bayabas natin, nagbubulaklakan na rin po. Meron akong mga bagong nandyan. Uh, papakita ko sa inyo pag okay na sila. So now, uh, for twenty twenty-four, first time yung makikita ang garden ko. Ito yung puno ko ng mansanas na naandun na malaki. Lagay ko na rin sa pot. Gawin na natin bonsai na malaki. So palampasin lang po natin yung train, dadaan. Umalang dariles. So yung two cart, unahin natin sa may gilid. Yung uh, nectarine natin, para siyang plum pero mas malaki sa plum. Ang dami rin po ngayon bulaklak. Hindi tayo makalapit kasi masyadong malam malambot pa yung compost. Meron tayo dyang cauliflower. Ito yung pear natin na bilog o yung peras na bilog. Cauliflower. Kaya pa tayong cauliflower dito. Ah, uh, ito hindi ko matanda kung naipakita ko last year, pero ito yung yakon or yakun. Para siyang kamote. Pero ang puno niya parang sunflower. Uh, broccoli, meron din tayong apat na broccoli. Ayun yung kadugtong ng puno ko ng mansanas. Kalahati, yung upper half niya, pinutol ko, tinusok ko lang dyan. Pero as of now, buhay pa rin siya kasi pinagkukuha pa siyang uh, tubig doon sa lupa. Uh, ewan ko lang pag totally uminit na, baka hindi niya nakayanin niya, baka mamatay na. So ito na yung Indian jujube natin. Yung sa harapan again, that is Chinese jujube na maliit na mahaba yung bunga. Ito naman yung Indian jujube natin na medyo malalaki. Ayan po. Oh. Ito, papaugatan ko itong isang sanga na to. Gusto kong maiuwi sa Pinas. So hopefully, bago mag-August, sa Pinas po kasi ako mag-August, uwi kami ng pamilya ko or ng family ko. So hopefully mag-ugat to. Tapos pati po dito sa upper na to, upper part na to, papaugatan ko rin. Kasi gusto ko mag-bush out siya. Ito yung dalawang maple ko na nakatabi doon, binunot ko na, ililipat din natin. Yung kalamansi ko na nandun, ito po, nilipat ko na sa pwesto ng mansanas, pinagpalit ko sila ng pwesto. Kasi pag naglalakihan po yung mga halaman ko doon, naliliman, nalililiman to, so hindi nagdadiretso yung bulaklak. Kaya nilipat ko siya dito sa may harapan para hopefully mas lumago siya ng maayos. Ito yung isang bonsai ko. Medyo Hindi dumiretso yung kalahating part niya, yung upper part, pero yung lower part niya, okay. Um, yung batang asparagus natin, yung blood orange natin nasa likod, okay pa rin. And remember yung uh, planter boxes ko dati na tinanggal ko, binalik ko. So, upper part niya, meron akong tinanim na beans na hindi tumataas, parang bush lang siya. Tapos yung lower part, dito yung um, horseradish, doon yung sa dalawang part nun, or dalawang box na yon. Uh, lettuce, kaya lang hindi pa sumisibol. Lower part, puro white strawberries. Pati sa baba, planter boxes, white strawberries. Ito yung mga bonsais ko. So, ito, kung nakita niyo yung video ng pagtitrim ko ito at wiring, ayan po. Okay pa rin po siya. Ito yung mga ilang bonsai ko na starter bonsais. Kaya ko lang po lumago, hindi pa po natin na naayusan yan. Pati po itong, ito nagawa ko na ito dati pero ito nag-overgrow na, kailangan itong i-trim para maiayos ang itsura niya kasi sobrang na panlago. So, now ito po itsura ng garden bed ko for twenty twenty-four. Doon sa dulo, uh, yun, nagawa ko pa ng video yung mais, tapos yung kasunod niya, uh, dapat sibuyas yan. Ang problema ko, nung naghanap ako ng seeds, wala akong makita. Hindi kasi ako bumili last year nung namili ako ng ibang seeds ko. Kasi ang pagkakaalam ko, meron akong seeds pa ng sibuyas. Pero nagamit ko nga pala last year, bago magtapos yung taon, nagamit ko nga pala, nagtanim nga pala ako, nagtanim nga pala ako ng dalawang klase sibuyas, ng red onions saka white onions. So, yun. Hindi po ako nakapagsibuyas ngayon, pero uh, hopefully by May, baka maglabas na sila ng seeds ng sibuyas. So, sakto yung pagkatapos ng ilan dito ng mga gulay natin, sibuyas naman ay susunod ko. Kasi, ang nandito po, uh, carrots, din doon, daikon, yung labanos ng Japan, pero hindi po yung sobrang lalaki, maliliit lang po. Ito naman po, dito is pechay, then horenso or spinach. So, ito mga one month lang to, mapapakinabangan na natin. So, sakto, pagkatapos ng dalawang yan, pwede ko siyang palitan ng sibuyas kung may makikita po tayo agad. And dito naman sa likod, Ayan po, purple potatoes. Sunod na bed niya, purple potatoes din po, pero mas nauna yun ng two weeks yung sa first row or first bed. Kasi sobrang dami ko po, ginagawa ko po ito pag uh, Sabado at Linggo, pero minsan may trabaho ko. So after work, kung kaya kong gumawa ng paunti-unti, ginagawa ko. Kaya nauna po yun. Then ito after two weeks. Then dito naman sitaw. Ito kamatis, tatlo lang pero malalaki po yan. Doon another sitaw kasi ang dami nating buyer ng sitaw. So kinukulang tayo sa sitaw kaya two beds ang ginawa ko. Ito naman talong, makita nyo may cover na plastic para po hindi matumba at mamatay kasi sobrang lakas ng hangin dito. Dito naman yung golden sweet corn. Magkatabi po sila, dalawa. Kasi limited ang space. So again, yung ilalim po nito, binuunan ko ng compost. Kaya kahit magkakalapit sila, okay lang. So, uh, hahabol tayo doon sa compost. Aasa tayo na mabigyan sila ng sapat na nutrients para mapalaki sila ng maayos at mapabunga ng maayos. Ito naman sa dulo, nilagyan ko ng pipino. So, remember, uh, meron ako dito mga taniman dati ng mga kamatis. So, doon meron tayong mini tomatoes. So, hayaan ko silang magbagsak ng bunga. So, doon, kung ano yung sisibol, pipili tayo ng ilang piraso or one. Hayaan natin magdiretso. Same sa ibang places. Dito, later on, ilalabas ko yung malunggay ko na nasa paso. Lalagay ko doon sa corner. Tapos dito sa may gilid niya, maglalagay tayo ng sili. And ano pa ba? Uh, so far, actually puno na po ang garden ko. No more space. Pero meron pa po ako mga bell peppers, meron pa ako ibang kamatis, at marami pa po akong seeds na gusto ko itanim kaso wala na akong pwesto. So it's either rotation ang gagawin ko or um, after na isang crop, papalitan ko or susundan ko agad ng panibago, or ilalagay ko sila sa paso or timba or whatever. Then ihahanap ko or isisingit ko kung saan ko pwedeng isingit. Kasi again, gaano tayo ng lupa, hindi pa rin nakakausap yung may ari niyan kasi tuwing maglilinis siya, it's either wala ako or hindi ko naman siya makausap. Kaya hindi pa natin na uh, gagawin kausapin yung may-ari nito. So again, yung may-ari niya at yun, magkaiba po. So until now, hindi pa po nakikita ng kaibigan natin hapon yung contact info, yung may-ari ng lupa na yun. Kaya Ewan ko lang kung paano gagawin natin. So again, uh, yung papaya natin nasa dulo doon. As plus container, siguro by next month, once na totally mainit na, ilalabas ko yun, lalagay ko doon sa may dulo. Uh, sa may corner doon. Kasi pag, remember pag naglalagay ako ng papaya dito, once na lumaki sila, nalililiman yung ibang halaman ko dito. So, lahat ng malalaki ko ngayon na halaman, lalagay ko doon sa dulo doon. Dito naman sa harapan, puro maliliit lang. And yung mga bayabas dito, karamihan sa kanila ilalabas ko. Baka magtira lang ako ng dalawa or isa, plus yung nakadirekta sa lupa, tapos mangga. So again, yung mangga ko, ang daming bulaklak now. Uh, later, papakita ko sa inyo kapag nailabas ko na ito, mga ito kasi ang hirap pumasok doon. Masyadong masikip. So yung kasaba natin, again, ayan, okay pa po. Pero again, wala tayong pwesto now. So baka kung saan ko na lang sila itusok later on. Para lang again, hindi tayo mawala ng kahoy o yung puno na pantanim niya. Mm. So I think that's it. Uh, meron ako dito pa palang iba na orders. Ayan, kalamansi. Uh, order po sa atin yan ng isa nating kaibigan. So, ipapadala ko po yan sa kanila. And meron pa akong mga white strawberries dito. Mga bonsais. Again, ang dami ko nagawa ngayon. Pero marami pa, marami pa rin po akong kailangan kong ipaso at wiringan. Kaso, again, time. Kulang po tayo sa oras. So, I think that's it for now. Uh, kailangan ko muna pumunta ng supermarket. Kaya, nagmamadali ako. So again, dami ko pa rin pong seeds dito. Na yung iba dyan, bawas na. Again, ito yung labanos natin, pero maliliit na labanos yan, hindi yung malalaki. Marami pa rin po tayo dyan seeds. Kaso again, yung space natin. Meron pa rin akong kangkong, hindi ko pa rin itatanim. Sitaw ko, ang dami pa. So, itong rest na to, ipapadala na lang din po natin sa mga kaibigan natin. Pamimigay natin yan. And yun pa pang seeds natin. So, again, uh, sana po nagustuhan niyo po ang simple binahagi ko sa inyo. And kung magagawa niyo naman po, pakilike po ang video na to. Share sa mga kaibigan niyo and subscribe po sa channel ko. Ingat po tayo lahat.